Bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutan, mga kawaki, paki-like, share, and subscribe. Pakipindot na rin ng
Magandang gabi, mga kawaki. Ngayong gabi, nandito kami sa kabundukan. Maghahanap tayo ng mga kakaibang nilalang. Baka mayroon tayong matagpuan.
Wikwik, wakwak, waki, wak.
Yun lang mga kawaki. <laughs> Maghahanap tayo ng gagamba ngayon, no? Dahil sa gabi ngayon, naglalakbay kami papunta doon sa bahay namin, doon sa bundok, doon sa kubo. Kaya abang naglalakad kami, maghahanap kami ng gagamba kasi bilin nung apo namin, eh, may apo kaming lalaki, no? Na ihanap ko daw siya ng gagamba. <coughs> Yun. So, samahan nyo kami ngayon, maghahanap-hanap tayo ng mga kakaibang nilalang o kaya kakaibang nilikha. Kung ano pa man yan, baka may makita tayong kakaiba sa pagkakataong ito. <laughs> Dito tayo, tingnan natin mga kawaki. Dito, dito. Tingnan natin kung mayroon tayong makikita dito. Ito ay hagunoy. Hagunoy. Panyan, gamot sa sugat. Ayan, wala. Dito tayo mga kawaki. Ayun, parang meron. Oho, oho. Ito. Gagamba po ito mga kawaki. Kaya lang, maliit pa. Ayan, time ding siya. Spider! Ayan. Okay. Ang tawag sa amin yan ay damang. Damang. Dito tayo mga kawaki pupunta. Sundan nyo lang kami. Maghahanap-hanap tayo. Ayan. Baka dito mayroon tayong makita. Eto, may nakita tayo ditong sapot, mga kawaki. Ayan oh. Pero Wala. Maliit. Dito, wala rin. Dito tayo banda. Kasi papunta kami doon mga kawaki, ano. So dito tayo. Ayan. Hanap-hanap tayo. Hanap, hanap. Uy. Wala. Hanap-hanap tayo. Hanap. Uy. Ah. Wala. Dito. Ito. Mayroon dito mga kawaki. Ito. Ayan. Paki-close up mo, madam. Ito.
Hmm.
Ayan o. Ayan. Kita ba dyan?
Mm.
Layo. Ayan. O yun. Tumaimbling na. So yan ay alanganin kunin. Kasi yan ay hindi pa mai-derby natin o kaya mailaban. Punta tayo dito sa kabila mga kawaki. Ayan. Okay. Dito, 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 dito tayo. Ayan. Dito tayo sa puno ng Madre de Cacao. Ayun. Ayun, ayun. Kakawati, kaya Madre de Cacao.
Okay na yan.
Oh. Ayun oh, mga kawaki. Oh. Gumagawa pa lang siya ng kanyang bahay. Yan oh. Oh. Sa mga nakaranas ng paghahanap ng gagamba nung panahon pa ng inyong kabataan. Paki-comment nyo naman kung paano kayo manghuli ng gagamba noon. At saka paano kayo pinalo ng inyong mga magulang. Malaki na ba? Maliit, no? Maliit-liit palanganin pa, pero malaki-laki na rin siya.
Hmm. Gagawaan pa lang ng bahay niya.
Oh, gumagawa siya ng kanyang bahay. So hindi pa natin kukunin yan, mga kawaki. Dahil wala, maliit pa. Dito tayo. Ayan, ayan. Ayan, namumulaklak na po yung Madre de Cacao. Wala. Aha. Dito. Ah. Yan. Wala, wala, wala. Okay. So, tuloy tayo. Ito yung aming mga bitbitin yun, no? Okay, okay. Ako nang, ha? Diyan ba? Mayroon? Tingnan mo nga dyan. Sabi mo kanina may nakita ka. Ha? Uy.
Yan.
Uy.
Yan.
Teka lang. Oh, ito.
Pwede na.
Pwede na yan?
Hmm.
So, ito daw, pwede na kasi malaki na. Oh, gitna mo nga ma. Yun oh. Yan, malaki na siya. So, kunin natin. Ayun. Okay, saan yung ating lalagyan? Ah. Pospro pa ito. Yun oh, ginawa na ng bahay ni Noli. Si Noli naman ang gumawa niyan. So, ipasok na natin dito. Hipan muna natin. Uy! Uy! Wala, nalaglag pa. Sana siya? Ah, tingnan natin dito. Uy! Oh. Tutok mo ma. Ayun. Ayun na siya mga kawaki oh. Ayan.
Ayan na siya, tulog na.
Okay. <coughs> Tara. Lakad na tayo mga kawaki. <clears throat> Ah, nakakapagod mga kawaki. Tuloy lang tayo sa paghahanap dito. Ay, ito. Ito. Mga kawaki. No? Ito ay medyo malaki na rin to. Kunin. Oo. Ayan o, mga kawaki. Kunin na natin. Ayun. Oh, hawak mo kayo, lagay ko sa kaha.
Saan ba ito?
Lagyan natin. Ayan. Dalawa. Dalawa na mga kawaki. Tuloy lang tayo. Baka makatsimpo tayo dito. Ayan. Bangin na itong kabila eh. Pag mahangin kasi yung mga gagamba mga kawaki nasa baba yan. Wala yan sila sa taas ng puno. Yung medyo mahangin dito ngayon. Kaya dito tayo na maghanap sa bandang baba. Pero yung talagang malalaki, nasa taas yan. Ayun o, may malaki oh. Kaya lang nasa taas mga kawaki.
Wala tayong panungkit. Ha, tuloy tayo sa paglalakbay mga kawaki. Sira-sira yung kalsada namin dito. Ayan o. Ayan. Hindi pa rin talaga nagawa hanggang ngayon. <coughs> Ayan. Pero maganda naman kasi mga ilang linggo na na hindi umulan. Hindi siya masyadong madulas. Ayan o, maliit. Maliit pa mga kawaki. Hindi muna natin kukunin yan. Oo. Ayan. Ayan. Dito, dito, dito. Baka meron dito. Ayan. <clears throat> Wala. Wala. Uy. Ah. Nadulas ako mga kawaki. Mga kalinda. Ito may kakaiba dito mga kawaki. Ayan o. Ayan. Paro-parong bukid, may buktot galigid, galigid-ligid siya sa paro-parong bukid. Yun. Hayaan lang natin yun dyan kasi nagpapahinga siya.
May brown siya, brown.
Natutulog. Op, ayan. Ah, go na, go. Dito tayo. Paro-parong kulay brown. Pagkain din ng mga gagamba yun, mga kawaki. Medyo maganda maglakad-lakad ngayon. Kasi mga kawaki, tignan nyo. Yan. O maliwanag na buwan sa gabing madilim, ang pag-ibig ko sa kanya ay hindi magmamaliw hanggang sa kamatayan. O liwanag ng buwan sa gabing madilim. Tuloy na, tayo na nga tayo. Tuloy na tayo <laughs> mga kawaki. <laughs> <coughs> Mapapakanta ka na lang talaga kawaki sa mga kapagod mo. <coughs> Nandito na tayo banda mga kawaki sa lugar ng katatakutan. Dito may madalas na nagpapakita na bagat. Ito ay sa nakasalubong na kawayan. Ayan o, puno ng kawayan yan o. Mga kawaki o. Ayan. Grabe. May makita tayo dito. May magpapakita ba sa gitna ng dilim? Ayan. Oo. Oo. Minsan naka-encounter na ako dito ng nagbabaga na mata mga kawaki. Dito sa lugar na to mismo. No? Hindi pa ako vlogger noon. Kaya hindi natin nakunan ng kamera. Pero mabalahibo siya na malaki ang mata, mga kawaki. No? Ayun. At saka malalaking ipin. Pero ang pangil niya hindi naman mahaba. Malalaki lang ang ipin. Ang tawag yan sa amin doon sa probinsya ay mancho. Yung naglalakad na lumalabas yung turbo. No? Mahaba ang itlog nun mga kawaki. Lumalaylay ba? Ayan. Bakit ito ang nilalakaran namin mga kawaki. Ayan. Mamaya-maya naman. Nandito na tayo sa bandang kalagitnaan ng ating kalsada papunta doon. Ayan, maghanap pa rin tayo. Ito ay puno ng kwanto, mangga. Ito na tayo sa bandang puno ng mangga. Ano yan? Uy. Ah, grabe naman, kalaki naman ito. Oh.
Ano?
Ang laki mga kawaki, oh. Yan, oh. Grabe, ang laki.
Iba ang kulay niya.
Ha? Oh, ay ano to? Parang trabungko naman to. Oh, parang trabungko.
Hindi ah.
Tunay?
Oo. Oo.
Oo.
Tunay yan.
Tunay siya mga kawaki. Kunin ba natin mga kawaki?
Oo.
Ganda.
Ito yung isa sa uri ng gagamba na makamandag, mga kawaki. Kaya lang makapal naman itong kwan ko, yung kamay ko. Makalyo naman to eh. So dakmain ko na, mga kawaki.
Hmm.
Ah, yan. So ito siya. Oh.
Ang laki na. Oh, mamaya malaglag pa.
Oh, malaki talaga. Oh, oh. Kalang, ilagay natin sa pospro, mga kawaki. Ayan, ayan. Saan ba yun? Ay, dito sa kabila. Dito. Oh.
Sa gitna banda.
Hindi, okay na to. Ito, malaking bahay, oh. Ano. Dito natin siya ilagay. Ayun. Ayan siya, oh.
Ayun.
Ayan, oh. Ang laki, mga kawaki, oh. Oh. Ba? Uy. Lumabas naman itong isa. Saan ka? Tama ba?
Hmm.
Baka nagsama sila dyan dalawa. Bukas buntis na yun. Ah, ayan. Pag pinagsama mo yung gagamba na bubuntis agad yan, mga kawaki. Oh. Isa na lang yan. Magiging isa na lang. Tapos buntis na. At pagka pinagsama mo yung dalawang gagamba, isa matitira dyan, tapos buntis pa.
Oh. Kinakain nila yung sa
Grabe. Oo. Yan.
Pangat-pangat nila dyan.
Lakad tayo ulit, mga kawaki. Ayan. Oo. <coughs> Ah. Eh, ako nang maghawak. Ayan. Okay. Ayan. Ito lang, adjust natin yung flashlight natin para maliwanag. Ayan. Oh, maliwanag ang buwan sa gabing madilim. Ah. Ayan, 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 ayan. Maputik, maputik. Mayroon?
Oo.
Eh? Tingnan natin. Kung pwede na.
Kailangan pa eh.
Ha?
Ah, ay, buto-buto. Oo.
Pahaba.
Pahaba yan eh, oh. Ang tawag dyan mga kawaki, buto-buto. O kaya torbo-torbo. Ay, naalala ko yung turbo. Mayroon paborito yan. Oo. May isang nilikha na paborito yung turbo. Iwanan na muna natin yan mga kawaki. Punta tayo dito sa kabila. Ayan o. Ay, putik. Mga pan pa rin pala. Umulan kasi dito nung nakaraang araw daw. Kaya dapat tuyong-tuyo na yan ngayon. Ay nakuha na naman. Nabasa na naman mga kawaki yung kalsada. Mga kalinda, mga kabusiness. Oh. Ah. Huhu. Bali, ang gamit natin ngayon ay cellphone, no? Kasi yung GoPro natin, pagka ganito, madilim yun. Kasi yung ilaw niya, hindi masyado maliwanag. Kabili ako doon sa online ng ilaw. Piki naman. Oo, nadali na naman ako doon, mga kawaki. Grabe. Ayan o. Ayan. <laughs> Buti nakatimpo tayo doon ng malaki ah. Dito, tingnan natin dito. Ayan. Ah, hay. May ara. Meron. Si Mrs. Waki, alis to eh. Sanay din ito sa nanguhuli ka rin ba ng gagamba man ng maliit ka pa? Ah,
Hanggang high school.
pati gagamba talaga ninegosyo mo noon pa?
Oo.
Oo. Kasi doon sa amin, sa Negros, mga kawaki, ang lalaki ng gagamba doon. Oo. Nung umuwi nga ako, nanguha ako doon eh. Hindi ko lang na-vlog yon. Ang lalaki. Ibang lahi ng mga gagamba doon kumpara dito sa Bulacan. Ang gagamba dito bansot. Doon malalaki kasi tubo ang iniinom nila doon, tubo.
Tubo sa ama isa yun ang magandang maganda.
Oo. Kaya sa maisan. Kuan kasi yun eh. Yung kuan ba? Yung Joe ng tubo. Hamog. O, yung hamog ng tubo yun ang kanilang iniinom sa gabi. Kaya malalakas sila. Yung ganong kalalaki ng mga gagamba, yun ang pwede pag derby. Ito naman nakuha natin. Iti-training pa ito. Pag na-training mo yon, pwede na natin isali yan sa pang derby, mga kawaki at mga kalinda.
Oo. Si Ma'am E, aywan ko. Yung mukha ni Ma'am E na yun, mukhang mahilig din maglaro ng gagamba ng araw yan. Paki-comment mo nga, Ma'am E. At saka si Ma'am Erlinda. O kung naakyat kayo dito sa bundok, kayong dalawa, ha? Manghuli kayo ng gagamba. Payag ba kayo? <laughs> Si Pretty, ganun din. <laughs> Ay, nako. Hindi pwede dito si Pretty manghuli sa gabi kasi marami dito mga kama-kama. Oo. Alam yung mga kama-kama, mga kawaki, yung mga duwende. Oo, mga dwarf. Oo, eh, maputi yung legs ni Pretty. Ay, ni Pretty. Ako, kurutin yun. Hmm. Pero pag nakahuli naman si Pretty na kahit isa lang noon, ah, sigurado viral yun, Pretty. Oo. Kaya akyat ka dito sa bundok, manghuli tayo naman ng mga dwarf. Mga panghulihin natin yung mga duwende. Tiyak maakit yun sila sa kagandahan mo. Mahilig magaganda yung mga ganong klaseng mga nilikha o kaya mga nilalang. Mahilig yun, mga kawaki. Oo. So ito, malapit na tayo sa aming teritoryo. Ayan. Maraming aso dito. Ito ay aso ng mga kapitbahay namin, mga kawaki. Ayan. Yan. Oh. Ano daw, namatay daw yung isang aso nyo, Ner?
Oo.
Sino?
Yung babae malaki.
Si Daite?
Oo.
Dito na kami sa kapitbahay namin, mga kawaki. Eh, si Kwan daw, yung aso daw namin, si Brownie, nadali din daw.
Oo, sabi ni Nick. Hindi naman namin naabutan yun.
Ano? Paano namatay yun?
Hindi ko ano, pagdating namin ng Lunes yata.
Ay, ganun. Lunes? Eh, Lunes pala ngayon ah.
Nung nakaraang linggo. Nung nakaraang linggo pa eh.
Ah, matagal na. Yung aso namin si Brown, no, ganito yung mukha, oh. Ang kamukha niya. Mga kawaki.
Video.
Si Jojo.
Video.
Kailan kayo umakyat, boss?
Yung ano, Sabado nga, eh, dahil yung sa aso, ginagamot ko yung aso.
Hindi talaga naagapan?
Hindi talaga.
Ano kaya sakit nun?
Ano eh, tawag dito yung hingal at saka sipon.
Video.
Oh, hindi naman siya nagtatay ng kulay pula?
Hindi naman. Saka gutom pati kinamatay niya, hindi kumakain.
At trangkaso. Ah, hindi na siya kumakain.
Sa loob yung ano
Ayun. Mapa-aso man, mapa-tao man, basta hindi na kumakain, mga
puso ng
Dami ng gamot namin nabili, pati dextrose eh.
kawaki.
Pati gatas, alak, ginagapat.
Tigok talaga. Dinextras mo pa?
Hmm.
Dinextrose niya pa daw. Pero talagang natigok. Ay, nako mga kawaki. Dito, may kuwan ako dito. So ayan mga kawaki, nandito na tayo sa ating kubo. Ayan, nauna na si Mrs. Waki. Kaya, ayan, may ilaw na. Yung ilaw namin dito mga kawaki, solar. Solar lang ang gamit namin dito. Oh. Ayan, buti. May laman yung mga drum natin tubig. Okay. Ito yung sako namin dala. Kinarga namin, pinakarga namin kanina sa motor. Mga kawaki. Ayan. Ah. Nilalawa-lawa na yung ating bahay, mga kawaki, ano? Yan, oh. Pati pala dito may gagamba. Buti nga may gagamba dito sa loob. Kasi para sa lamok yan. Yan, oh. Wow. Gagambang kwan, buto-buto. Ano, turbo-turbo. Gagamba ni Bong yan. Pinabayaan ko lang yan sila para yung mga lamok ba? Mga kawaki. Ito pa oh. O, ito naman ay gagambang dipa. Ayan oh. Nagdidipa siya mga kawaki oh. Kita nyo? Ayan. Grabe. Oh. Ganito lang yung kubo namin dito. Ma'am Erlinda, Ma'am E. Bahay kubo kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari.